Bayan, viral ang gwardiya ng isang mall matapos makuna ng kanyang pananakit sa isang batang vendor.
Sa video, kita na itinataboy ng gwardya ang batang nakasuot pa ng uniforme at nagtitinda ng sampagita. Yan ang umaarangkadang balita ni Jack Batallones.
Pinagpiyestahan kahapon sa social media ang pagsipa ng isang guard ng isang mall sa batang babae na nagbebenta ng sampagita sa Mandaluyong City. Sinubukan pang pakiusapan ng CQ ang bata na nakasuot ng school uniform. Nang ayaw umalis ng bata, inagaw ng gwardya ang sampagita at lumaban ito. Umabot pa sa puntong sinira ng CQ ang binebentang sampagita at sinipa ang paslit. Umani ng iba't ibang reaksyon sa social media ang video. Karamihan ay nagalit sa inasal ng gwardya, pero meron din nagsabi na posibleng ginagamit din ng bata ng isang sindikato. Samantala, sa isang mensahe, sinabi ng pamunuan ng mall na sinibak na sa trabaho ang CQ at iniimbestigahan na nila ang insidente. Banned na rin sa pagtatrabaho sa kanilang kumpanya ang gwardya. Noong July 2023, isang security guard din ng branch ng kanilang mall sa Quezon City ang sinibak matapos iitsa mula sa pedestrian overpass ang isang tuta na alaga ng pulubi. Jack Batallones, Waarangkada sa pagbabalita.